Bale, bago natin simulan mga boss yung ating pagtutuno ng ating karburador, titingnan muna natin dito sa kanyang spark plug. I-plug reading muna natin mga boss, mga kalpa, bago tayo magpunta sa karburador natin. So simulan na natin mga boss. So ito yun mga boss yung ating yung kulay ng ating spark plug. Ano siya mga boss? Lean mixture. Lean yung mixture niya. Pero may itim siya sa gilid. At ngayon ay ating hahanapin yung normal o di kaya yung optimal niyang sunog. Linisin muna natin ito mga boss. So naibalik na natin yung ating spark plug mga boss. Tapos na natin siyang nalinisan. Ang sunod natin gagawin ay <clears throat> sasarado lang natin tong kanyang dito sa fuel mixture. Ko-close lang natin, ano lang natin clockwise pasara. Ang pasarado pala nito mga boss ay pa-clockwise yung ikot. Pag pabukas, magiging papunta siya sa rich. Pag pasara ay paano siya pa lane. Sige.
Ayan din, pagkatapos mga boss, nasara na natin siya. Ay ikutin lang muna, buksan lang muna natin siya ng 2.5 turns bago natin paandarin. Ayan. <clears throat> Tapos taasan lang muna natin yung ano, idle. Taasan lang muna natin ng konti mga boss yung idle niya. Then subukan natin paandarin. Wait lang. Bali, binalik ko siya sa dalawa mga boss. Kasi pag dalawa't kalahati, delay yung ano niya, yung throttle. Binalik ko muna siya sa dalawa. Maganda yung ano, response ng ano niya, throttle. I-adjust na natin yung kanyang minor, yung idle. Then mamaya i-check natin yung kanyang spark plug mga boss, kung ano yung reading niya. So yun lang mga boss, yung sa pagtutuno natin. Bali yung dito sa adjust dito sa fuel mixture ay kung pahigpit siya mga boss ay papunta siya sa lean mixture. Then pag paluwag, counterclockwise nyo lang, papunta siya sa rich. At malalaman nyo yun mga boss base dito sa ating pag re-reading dito sa ating spark plug. Then kung maganda na yung minor niya, hindi ibig sabihin nun mga boss na natuno na natin yung karburador natin. Kailangan pa rin nating i-re-reading dito sa kanyang spark plug, kasi pag ano siya, rich mixture siya mga boss, ay takaw siya sa gas. So yun lang mga boss, sana nakatulong sa inyo itong video ko na ito, at huwag niyong kalimutan i-subscribe at paki-like na rin sa aking video. Yun lang, maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye.